Hello guys! Welcome back to my channel! Again, nandito na naman ako para... Ang video na to pala is ano, yung last video ko na nagmi-mission ako tungkol sa incubator. So, nandito na ako at ipapakita ko sa inyo yung incubator na pinaglalagyan namin ng mga pabo. So, ipapakita ko sa inyo kung ilan yung laman ng incubator ng mga itlog ng pabo. Okay, samahan niyo ako. Let's go! Dokong ka ba dos? Tato ka ba yaw? O, ah. Ayan yung kasama ko. Say hi! O, ayan. O, kasama ka dyan. Tingnan mo yan. Okay. Pakita ko sa inyo. Okay, so, ito yon. Okay, so ito yung incubator. Tingnan nyo. Ayan. Okay, sa loob actually. Pila ka kabuk itlog diri, Len? Pila na gali kabuk? twenty-four. Okay, so, ayan siya. Ha? Actually, yung dala naming itlog is thirty pieces yon. Kaso lang, hindi nakayanan. Ang bali nandyan, twenty-four kabuk, no? Is ano lang sila. twenty-four lang ang nandyan. Ayan. So, pila na ni siya ka days gali, Lin?
Kuan sila. Ang chicken kay mura og ten na jud
Okay. May, yung isa, yung sa kabila, yung, yun, yun, yan, yan siya, is itlog ng manok yan. Bali, mga ten days na yan siya dyan. So, yung ito, yung itlog ng mga pabo. Ilang days na yan siya, Lin? Nakikita nyo, ayan. Kita ba? Pila na siya ka days ang sa pabo?
twenty-eight days ang sa chicken is twenty
Ang paggikan pag-abot nato?
twenty karon is twenty-five, no, five days.
So, bali, one week. One, five days pa lang.
five days pa man.
Okay, so, ah, uh, since bumalik kami galing farm, ito yung dala naming mga itlog. Mga five days pa lang siya. So, hindi namin pwedeng galawin, ano, kasi baka hindi magkaroon ng laman. Actually, thirty pieces siya, so nagiging twenty-four pieces na lang ang nandyan. Okay, so, sa ngayon, hindi ko pa ma magbibilang kami kasi twenty-eight days. twenty-eight days ba siya mag-hatch, ano? twenty-eight days pa siya mag-hatch. So, siguro balikan natin ito uli, guys, pag mga twenty-eight days na pare, papakita ko sa inyo pag nag-hatch na yung mga itlog ng pabo. Super ang init ngayon dito. Talaga lang.
Okay, so isasarado ko na siya. Kasi hindi siya pwedeng laging buksan. Okay, so andito naman yung aming buddy-buddy. Naalala niyo to si Yori? Hi, Yori! Nung kasama namin siya sa farm. Si Yori! Ayan, la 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 la, Yori! Cute, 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 cute. Tsaka yun naman si Ken. Hi, Ken! Ayan, ayan. Say hi, say hi, say hi. Yan, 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 yan. Mga mababait dito, mga buddies, buddies namin. So, nung pumunta kami ng farm, nandun din sila, kasama din namin. Ngayon, kasama din namin sila sa pag-uwi. Okay, sobrang, sobrang init talaga, guys. So, yun lang muna maipakita ko sa inyo yung mga itlog ng pabo. Pag yan ay nag-hatch na, then ipapakita ko rin sa inyo. Yun ang pinaka-exciting part pag nag-hatch na sila. Okay, hi! Hi, Ken! Say hi! Say hi! Say hi, Ken, Ken! Mm, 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 mm. Ayan. Yan, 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 yan. Maharot ito. Maharot yan, yan, yan. Maharot ito ang dalawang to. Mm, mm. Say hi. Say hi! Hi, hi, hi. Mm. Na? Agoy, bakit? Gutom ka na naman. Ha? I think she's hungry. Babae ito eh, babae. Si Ken. Ito naman to si Yori. Ah, itong Yoring makulit, makulit. Ay, super init. Oo, oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Yan. Let's go dance. Dance. La, la, la. La, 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 la. La, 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 la. Taraw, taraw, pe, taraw, pe. La, la, la. La, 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 la. O, sa'yo. Eh, malandi. Ay, sige pa, sige. La, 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 la. Yan. Okay. Yan. Mm. So, bukas is busy day namin. Marami kaming order. Baka ipapakita ko sa inyo kung paano ako gagawa ng turkey adobo. So, ngayon medyo relax-relax muna kasi galing kami doon sa, sa restaurant namin. Sobrang init. Super init talaga ngayon. Okay. Come. Come. Ngayon, laro-laro muna ako ng konti sa mga alaga. Na! Come! Hi, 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 hi! Say hi! Say hi, Ken! Say hi, Yori! Okay, come. Get up, get up, get up. Dali, dali, dali. Dali. Ito, inita sa. Init kaayo. Ayan, sobrang pawis ko. Ayan.
Yan. Ayan siya, ayan siya, ayan siya. Ayan siya. So, maiba lang muna ngayon kasi medyo sobrang init-init talaga dito sa Pinas. So, relax-relax muna ng konti. Kasi bukas, busy-busy kami. Kaya ngayon, relax muna. Ah, ang init, sobra. Sobra. Okay, guys. Hi. Hi, Ken. Hi, Ken. Hi, Ken. Hi, Ken. Mamaya dito kayo magdi-dinner. Bumili muna kami ng ano, ng, ng Jollibee. Kasi nakakamiss na kumain ng Jollibee. Tapos, yung dessert namin is banana, banana. Banana, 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 banana. Matutuwa akong tingnan yung ano, yung mga itlog. Tingnan mo, natutuwa akong tingnan. Hmm. Kaso hindi pwedeng galawin eh. Dahil siya, automatic kasi siyang umiikot. Yung itlog na to. Ay, ayan oh. So, ayan. Nasa loob siya. Ayan oh. Ayan. So, sana, pag nag-hatch lahat siya, ay buo talaga. So, habang nandyan siya, automatic siyang umiikot, oh guys. Tingnan nyo. Ayan. Tingnan mo. So, ang laki-laki ng hugis ng itlog ng pabo. Malaki siya at matigas yung shell niya. Yung itlog naman, napakaliit at na malambot. Medyo sensitive. Okay, ayan, tingnan mo. So, automatic siyang umiikot. Kasi itong incubator na to is auto siya. Kusa na lang siyang ano, gagalaw. Kusa na lang siyang magmo-move. Yan lang. Yan. So, nakakatuwa, di ba? Yun, pag sakaling nag-hatch na yang mga itlog na yan, oh, sana makabalik na kami uli din doon sa farm. Dadalhin naman namin uli at ilagay doon sa farm yung mga sisiw ng, ng pabo. Papadamihin na naman namin at sana hindi lang magka-problema. Sana, ah, sobrang init. Lalaki lang ng maayos, hindi magkakasakit, yun lang. Diba? Diba, Ken? Diba, Ken, Ken? Ayan, he is very, very cute. Ah, ganun siya. Tuwang-tuwa siya pag nakikita ako. Maharot to eh, maharot ito eh. Ah, ito naman, ito niya. Ayan, ayan. Oh, ito naman yan. Yan, Ken, Ken. Are you hungry? Huh? Huh? Mamaya kain tayo. Ito naman. Hi, Ken, Ken.
Ah, gutom ka na. Gutom ka na, tinan mo. Ay, sweet, sweet. Hi, Yori. Ikaw, gutom ka na rin? Ayan, mga gutom na to eh. Okay, gutom ka na? Mm. Say hi, say hi, say hi. Hi, hi, say hi. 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 Hi, hi. Okay, guys. Uh, that's all for now. Hmm. At sana nagustuhan nyo tong video ko na to. At kung first time kayong nanood ng video ko, don't forget to like, share, and click the bell button para manonotify kayo palagi sa mga latest kong video. Okay, again, this is Belle. See you again in my next video. Bye for now.